Wait lang. Usog ka pa dito konti. Yan, side lang. Paano yung gagawin mo? Pagka, pagka sabi kong go, ikot ka agad. Tapos, ano gagawin mo?
Ganyan.
Tatalon ka. Sige, try mo nga muna. Try mo, try mo. One, two, three, go. Ganyan lang? Yung maganda.
Yeah. One, two, three. Sarap.
Oh, ganyan, ganyan. Sasabihin ko pag go na, ah.
Kaya tuloy ako na.
Sasabihin ko sa'yo pag go na.
Wait lang. Alisin ko muna yung mga tao.
Ah, sige. Sasabihin ko sa'yo pag game na, ha? Okay.
Yes, lalamig na ako.
Game na. One, two, one, two, three, go. Love, will you marry me?
Ikaw pa rin ang ng pusong ligaw, ang patutunguhan, pupuntahan. Ibig mo ang pusong ligaw mula noon, kas at kailanman. Ikaw at ako'y isinulat sa mga bituin, langit sa gabi ang
Ganda.
Yeah, super. Pangmayaman.
Alam mo ba, pinagdadasal ko talaga mag-snow. Kaya nga, di ba madaling-madali ako sa'yo kanina? Tara na ako, tara na.
One, two, three, go. Sabi niya, tinanong ko nga kung nagpaalam sa'yo.
Paalam siya kay tatay. Eh, sabi ko, wala na tayong magagawa kasi sila naman talaga. Kaya lang, ba't umiiyak ka? Sabi sa akin. Eh, siyempre, anak ko yun.
Ikaw pa rin.
Ang hanap ng
Niya, kahit gaano naman kami kabisi, meron naman akong time para magpakasal. Chares! Siguro nga ng mga time na to, eh rinding-rindi na si Lord sa boses ko dahil habang kinakasal nga tong mga to, eh wala nga akong ibang sinasabi sa sarili ko kung hindi sana all. Yan na naman tayo sa pagluhod-luhod na yan. Diyos ko, pinapasabik niyo ko lalo. Buti pa tong mascot nakapag-propose na sa akin, naksyuta. Kailang salo na ako ng bulaklak ng bride, hindi pa rin ako naikakasal, naksyuta. Ang sagot niya naman sa akin, para daw pag kinasal kami, eh fit na fit siya at maganda daw ang katawan niya. Hmm, di mo kaya. Ano kaya yung pinag-usapan nila kanina? Saktong-sakto, malapit na magpakasal tong si Kong. Min. Pero malay nyo naman, dito na rin siya mag-propose sa akin.
Mula noon, bukas at kailanman.